Hello po mga kalaki, magandang alas onse po ng umaga at syempre po, lunch time na mga kalaki. Pero bago tayo mag-lunch mga kalaki, tutok na po rito dahil mamimigay po tayo ng mga six-digit lucky numbers kung saan po pwede niyo po itong tayaan sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. Naglalakihan na po ang mga jackpot po sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at sana po isa po sa atin manalo ng five-digit lucky numbers ngayon pong Marso mga kalaki. Syempre po tutok na po rito mga kalaki dahil ang lucky numbers namin na ibibigay sa iyo, legit naman po na maswerte mga kalaki. Kaya sa mga interesado dyan, kumuha na po ng mga listahan, kunin nyo na po mga listahan nyo, i-record nyo na po mga lucky numbers natin at alagaan nyo po yan sa loob po ng three days. Okay? So good luck mga kalaki. Ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, syempre pumunta ka na rito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers na ibibigay sa iyo ay taga talaga naman pong sinumada natin kani-kanina lang mga kalaki. Kaya ito na po, umpisahan po natin ang mga ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers mo ay number twenty-eight, number thirty-six, number thirty-nine, number forty, number fifty-one, number fifty-seven, number sixty, number forty, number twenty-eight, at number eleven. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number, ayan, may shopping center kasi sa likod ko. Ayan. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number thirty-six, number twenty-four, number twenty-one, number fifteen, number nineteen, number thirty-five, at number sixteen. At syempre po mga kalaki, ito po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number twenty-eight, number thirty-six, number sixteen, number five, number nine, at number two. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Kunin mo na, tayaan mo na. Number eleven, number twenty-four, number thirteen, number twenty, number ten, at number five. At ito naman po ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number three, number six, number two, number two, number one, at number nine. Ayan po mga kalaki, isunod na rin po natin ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-one, number twenty-six, number eight, number twenty-seven, number thirty-three. Ayan mga kalaki. At syempre po, nabigyan na po natin ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas, kung saan po naglalakihan po ang mga prices po ng mga lottery Pilipinas, ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Pero bago yan mga kalaki, syempre po, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Itignan nyo po ang followers. Dapat po merong three hundred thirty-one thousand followers. Check kami po yan mga kalaki. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty thousand followers. Kasama ko po si Lolo Carmen, kami po yan. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account po namin sa Facebook mga kalaki. Kaya uh, pwede nyo kaming mga i-follow dyan mga kalaki. Okay, at syempre po meron din po tayong uh, YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers na po tayo mga kalaki. Ganyan po dumadami ang mga followers natin na sumusubscribe sa atin, na sumusubaybay. Kasi naman po, legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre, wala po itong bayad. Ah, private consultation po ang may membership fee mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ah, ang private consultation po na good for three months, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kaya kung interesado ka na magpa-member, message ka na po at ihahabol kita sa discount. Ngayon pong uh, buwan po ng Marso, ihahabol kita sa discount mga kalaki para masubukan mo ang mga lucky numbers namin, ang galing namin sa numero. Okay, pero nagbibigay po tayo ng mga libreng lucky numbers basta nakapollow po, comment kayo ng comment, share ng share ng mga video at ng heart. Magugulat ka, meron ka ng lucky numbers diyan po sa messenger mo mga kalaki pag napili kita. Okay, so mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers namin ha. Tandaan nyo, three days po bago natin palitan. At ito na po ang mga six forty-two ngayon pong uh, alas onse ng umaga, ibibigay ko na, ilista mo na. six forty-two, eto na po. Number thirty-six, number eighteen, number twenty-three, number twenty-two, number nineteen, at number five. At ito naman po ang six forty-five. Number thirty-seven, number forty-two, number thirty-nine, number nineteen, number twenty-one, at number sixteen. At ito naman po ang six forty-nine, six-digit lucky numbers. Number thirty-three, number twenty-five, number twenty-eight, number seventeen, number thirty-six, at number forty. At ito naman po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers. Ayan, makate. Ang six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-five, number thirty-six, number forty-six, number forty-eight, number fifty-one, at number ten. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang six fifty-eight, six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number eighteen, number thirty-seven, number thirty-one, number forty-eight, Number fifty at number fifty-four. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong alas onse ng umaga, takbo na po sa mga suki nyong mga outlet at make sure po mga kalaki, three days po bago nyo po palitan ang mga lucky numbers namin. Okay, tutok na po rito mga kalaki sa amin dahil po ang mga lucky numbers namin na binibigay, dapat po inaalagaan yan para po sa ganon baka masakaling sa'yo dumapo ang swerte namin at mapasama ka sa mga winners namin. Tandaan nyo po ah, libre po ang lucky numbers namin. Pag napanood niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, private consultation po ang, ang may membership fee. Good for three months po yan. Malay mo naman, pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh isa palang swerte yan, manalo tayo ng milyon o kaya five digit lucky numbers. At ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay, ano to, Dolores Santa Ana ng Cubao, Quezon City. Hello po sa inyo, Ma'am Dolores Santa Ana. Vendor po siya dyan sa may Farmers Market Cubao. Ayan po, hello po, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga vendors dyan. Bumibili ako dyan ng mga prutas. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo. Tutok lang po rito at bibigyan ko po kayo lagi ng fresh na mga lucky numbers araw-araw. Panoorin nyo po yan, ina-upload ko sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok. At syempre po, sa mga, eto po, sa mga, ayan, sa mga garbage collector po dyan po sa may Talavera, Nueva Ecija. Hello po sa inyo sa mga garbage collector dyan, Talavera, Nueva Ecija. Shout out po sa inyo. Saludo po ako sa inyo mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagtutok. Bakit ngayon lang kayo nag-chat sa akin? Sabihin nyo nga po kung sino-sino kayo. Bibigyan ko po kayo ng mga libreng lucky numbers para po sa ganoon naalagaan niyo po ng three days. Okay, good luck mga kalaki. Ingat! Kain na tayo. Nagugutom na ako. Tara, alis na ako. Nagugutom na rin ako. Lakad na tayo.